Kada hakbang sa lupa'y para akong inaalon at nalulunod sa batikos ng mundo, sa kung ano lamang ang kaya ko. Pigang-piga na sa mga problemang di masolusyonan agad. Parang wala nang bukas, pwede bang umiwas? Hinahanap ang sarili ngunit di nakakayanin sa ligaw na dinadaanan ko. Saan na to patungo? Saan na to patungo?
Pinuntahan ko ang kabataang ito na kung saan mga kaibigan, naalala nyo ba yung una kong upload na kumakanta sila dito sa bintana ng kanilang bahay. At ito sila ngayon nung aking naabutan nung ako'y bumalik dito sa kanilang bahay. Makikita natin na normal ang kanilang pamumuhay kahit sila ay sobrang naghihirap.
Ito yung mga kabataan nung kumanta. Salamat sa mga nag-abot. Ayan, ate, may ano la ko hay mo. Kutay lang nga pakiana. Ano mat iyo adlaw-adlaw nga ginkukuan, kakitaan, it, trabaho.
Trabaho itakpadis ito lang nga pananggot.
Mm.
Uma, kung may nagsisiring pag suhol pa na ka, amo ito nakatuya pag sasaka.
Mm.
Makapalit man na kami amo pagkaon nga panadlaw-adlaw kabataan. Bisan nga ni, iwas kasi mana nakakausa la kami kakaon ng bugas.
Oo.
Ito amon sigidas nga pagkaon ito nga bilanghoy, gaway, palawan, or butig.
Oo.
Mula ito, nos kasi mana mapay na makakuan kami mas makakaon kami mas ka pagkaon nos kasi mana ng bugas.
Mm. Ta.
Tapos ito,
Ah, mat, adi nga mga kabataan nang eskwela di.
oo gad, nangingiskwela ito nira.
Ite.
Salamat tadi nga nakadiha mo register nga may na kuan ang kami kabataan pagbulig.
Ano mat imo karuyag isiring ate iton adi nga may, may damang binulig, ano masisiring mo kung ano amon may hatag nga bulig ay mo.
And it akong labaga makukuan nga <clears throat> para hak nga baga ikukan ko nga pagbulig ito nga maayad itang balay.
Mm.
Ma kakuan nang kami nga magmaupay itang balay kitang balay o kinikita man.
Mm.
Diri maupay tam kuan itang pag itang balay. Waray bongbong nga maupay ugad atok ugad sim pero waray bongbong nga tuhay.
Ito lang nga kuan lang nga kawayan.
Ayan.
Kusina nga ni waray, bongbong.
Pigang-piga na sa mga problemang di masolusyonan agad. Parang wala nang bukas. Pwede bang umiwas? Hinahanap ang sarili ngunit di nakakayanin sa ligaw na dinadaanan ko. Saan na to patungo?
Amo lang pagka na kuan nga bulig. Tambalay maayad kana oran nga ni ito na kataburos.
Mm.
Damong salamat, mabulig kami ma'am ngan sir. Salamat nga nabuligan kami.
Kada hakbang sa lupa'y para akong inaalon at nalulunod sa batikos ng mundo. Sa kung ano lamang ang kaya ko.